Hello po, magandang gabi po. Ito na po kami ngayon ng mga kaibigan ko. Pupunta po kami sa dagat. Mangunguha po kami ng isda ngayong gabi. Upang naman meron kaming maulam at aming maiihaw. Ayan po, ito po yung mga kasama ko sa likod. At yung iba po ay prepare na po namin yung aming mga gamit. Ito po yung dagat na nakikita nyo sa likuran ko, mga kalods. Yan po. Diyan po kami mangunguha ng isda. At ito naman po yung kasama ko sa likuran ko. Oh. Ayan po siya. Kararating nga lang namin dito, tapos pre-prepare na namin yung mga gamit namin, yung panghuli ng mga isda. Ayan na po, kahit anong makukuha namin dito, mga kalods, basta merong mahuhuli pag uwi sa bahay, may mauulam. Ito na po, yan po ang aming mga pangsungkit sa mga crabs at pati na rin sa isda. Ayan po, kaya po kami ay nandito gawa po ng aming mga trip. Ito po ay aming kukunin sa dagat, ang aming mga isda na mahuli. Ito na po, mga kalods, tingnan nyo po. Dito na po kami sa dagat. Yan na po, lods. Ito na po, nanguhuli na po kami. Umpisa na po kami mangunguha ng aming makakain. Ito na po, kahit ano po basta makuha namin sa aming panungkit. Ito na po, opa na kaya bawat mga isda na makikita namin o mga crabs ay talagang makukunin namin. Ito na po, mga lods. Ang ganda po ng view ng aming pinagkukuhaan ng isda sa Hunasan kasi low tide po. <laughs> Yan na po, mga karils, tingnan nyo po. Ang ganda po ng ilaw. Yan po, iba't ibang kulay. Ito po sa amin ay tinatawag na boulevard. Yan po, ito po, dito po kami banda nanghuhuli. Yan na po ang aming nakukuha. Ito na po, makikita nyo po, ito po lahat ang aming huli sa aming pangunguha ng isda sa boulevard. Kasi masarap po. Ito po lahat ang aming nahuli, mga kalods. Tingnan nyo po. Ang sarap po ito, tinola at saka pang-ihaw. Lahat po ng klaseng luto ay pwede natin gawin dito. Pasensya na po kayo, Lods. Ito lang po ang huli namin. <laughs> Maraming salamat sa biyaya na binigay sa amin. Salamat po. Dahil marami kaming nahuli o nakukuhang isda. Ang sarap-sarap at ang laki-laki pa. Sana po ay sasama kayo pagka mangunguha kami ng isda para ganito kalaki ang iyong mahuli o makukuha. Salamat, ang dami. Matutuwa ang pamilya ko nito, lalo na yung asawa ko, mga karils. Yan na po. Wow, ang laki-laki ng mga nahuli namin. Ayan po. Ito na po lahat ang aming huli. Pag may tiyaga, may nilaga po. Salamat!